Alright mga amigo, so ito nga pala ang mga kaganapan mga amigo nung ang barko ay nasa drydock dito sa Grand Bahamas Shipyard.
Uh, moving, going to midship.
So naka-wet dock na pala ang status ng ating barko mga amigo, pero hindi pa magamit ang ating forward winches dahil nga dito sa ating maintenance mga amigo na bulok ang mga hydraulic pipes sa forward winch. So still ongoing pa ang uh, maintenance sa ating mga kababayan mga amigo na mga shipyard personnel. Alright. Sila nga pala ang nag-repair sa mga bulok na mga hydraulic pipe dito sa forward part ng ating barko mga amigo. So ang kanilang agency mga amigo sa Manila is uh, Batanggenyo. Pabalik-balik na lang sila dito mga amigo dahil maganda ang kitaan dito, maganda rin ang uh, sistema ng kanilang uh, kumpanya mga amigo. So magandang benefits. So ang iba is uh, nagstay dito is more than decades na. Alright. So sila ang mga pangmalakasang skilled worker natin mga amigo. So we are proud to be a Filipino skilled worker. So as you can see mga amigo, maganda naman ang kanilang uh, performance mga amigo, no. So tinesting namin ang hydraulic uh, winch kanina. So wala namang leaking. Dahil maganda ang pagkatira mga amigo at pulido, hindi na tayo magbalik-balik sa pagwi-welding.
Gumamit na siya ng karton mga amigo. Karton para makatira ng maayos.
Wala yung sa ninety.
ninety, ninety.
Nobenta. Ano, benta na.
Ganyan kalulupit ang mga kababayan natin mga amigo when it comes skills. As you can see mga amigo, medyo mahirap ang posisyon ng uh, pagwi-welding pero nagawa ng paraan, ginamitan ng, ng uh, karton upang makapag uh, pwesto ng maayos. Ayan. So dito mga amigo, dahil sa mahirap ang posisyon, ginamitan nila ng uh, salamin mga amigo dahil hindi makita ang sa ilalim nito sa hydraulic pipe. So yan ang prone ng leaking kung hindi maganda ang pagka-welding mga amigo. Pero kababayan natin ang tumira, sure ball, walang leaking yan.
Ayan o, kabayan natin dyan. Shout out dyan sa kabayan natin, no. Ayos talaga. Grabe yung tira, pangmalakasan. Shout out guys.
Peri, Tambubong.
Alright. Mga Pilipino yan. Ayan o.
Since natapos ng ating mga kababayan mga amigo na pinalitan ng bagong tubo at winilding ang uh, bagong koneksyon ng hydraulic uh, winch sa ating forward part mga amigo, is busy rin kami dito sa baba mga amigo nagkabit sa koneksyon na kadugtong sa kanilang ginawa. Alright.
So ang gagawin namin, ah, masikip na sir, no? So ang, ang gagawin namin mga amigo is hipitan namin yung apat na uh, allen screw sa taas. So kailangan namin ng alalay. So ito yung mga tropa nagkabit na rin, no? Ayos talaga.
At nang nakabit na namin ang sa ibaba mga amigo na mga tubo sa hydraulic winch is tinesting natin ang linyada kung wala bang leaking mga amigo, kasama natin si second mate. Alright.